Nakapagpakondisyon na ang big man ng Ginebra na itatapat kay June Mar Fajardo. At kasado na itong no height limit sa mga import next conference para sa PBA Commissioner's Cup. And may bagong guest team sa PBA. Kilalanin. At bago nga ang lahat, baka naman po pwedeng makahingi ng isang subscription para sa ating channel or paki-follow na rin po kung nagustuhan nyo ang ating mga basketball update. At kung ito na may makakabigat para sa inyo, kahit isang like and share na lamang po. Maraming salamat po. So maituturing na secret weapon ang player na to, kumbaga. Dahil simula nang dumating siya sa Ginebra, naging maganda na yung tinatakbo ng laro nila. Pero bago nga yan, congratulations muna sa San Miguel Beermen na siyang nakakuha ng spot sa semis. So nakaabang na nga po sa kanila ang team ng Barangay Ginebra na siyang nauna nang nakakuha ng spot sa Final Four ng semifinals matapos isweep ang powerhouse team ng Meralco. So nito lang naglabas ng latest picture ang kampo ng Ginebra. Base sa kuha na litrato, puspusan na ang training nila bilang paghahanda sa malaking laban na kanila nga pong kakaharapin na siya nga pong team na kamakailan lang nantambak sa kanila. So inaasahang hindi napapayag ang Ginebra na matambakan pa muli sila gaya nung nakaraan. Dahil sa ngayon pa lang, totally puspusan ang training na at focus talaga sila. Hindi biro kalaban ng SMB, lalo pat grabe yung June Mar Fajardo na siyang gumapang sa panalo ng SMB kontra Converge na gumawa ng 40 points with 24 rebounds. Grabe. So speaking of June Mar, mukhang may panapat na or makapagpapahirap man lang na Ginebra player dito kay Abay. So first time nga po muli makakaharap ni June Mar ito. 2 years ba namang nawala sa liga after magretiro? Si Joe Devance. Si Joe Devance ang isa sa big man na napakatalino at napakautak lalo na sa depensa. Bagamat hindi kalakihan pero matalino, alam kung paano didepensahan ang isang big man. Noon may mas malapad pa nga kay June Mar yung kinakaya nitong depensahan at import pa noon gamit ang talino at utak niya sa laro. At ngayon, masusubukan ni Joe Devance or masusubukan si Joe Devance kay June Mar Fajardo dahil siya nga lang po ang posibleng makapigil or makapagpahirap man lang kay June Mar Fajardo sa lineup ngayon ng Ginebra. So experience ang matinding armas nitong si JDV rito. Dahil kung mapapansin nyo since nang bumalik si JDV, di pa natatalo ang Gin Kings sa mga naging laban nila nito.
Kung nasweep nga nila ang Meralco sa quarterfinals, kaya rin kaya nila isweep ang SMB ngayong semifinals na ito? So ano opinion nyo rito? So kung maaalala nyo, nito lang July 2024 ay napabalitang PBA at Hong Kong Eastern para sa isang collaboration next 49th season ng PBA Commissioner's Cup. Matatanda ang napabalita pa nga na plano ng PBA na imbitahan ang Hong Kong Eastern at itong Singapore Slinger sa mid-season for PBA Commissioner's Cup na kung hindi raw late November ay early December ang simula at ang target na matapos by February. So yan yung unang nabalita last July. At sa pinakabago ngayong tulad na lamang sa naging update ni spin.ph sa panulat ni Jerry Ramos, credit po, na kung saay kung isasama rin natin na yung ilang mahalagang nilalaman nito, eh malinaw na Hong Kong Eastern ang pinakamalapit na sa katotohanang team na maaaring maging bagong guest team dito sa PBA. Matatandaan noon eh ang naging guest team sa PBA ay Bay Area Dragons. Pero ngayon, malinaw or possible Hong Kong Eastern na ito na papasok ngayon bilang guest team sa PBA. Na kung saan ayon pala sa nasabing bagong guest team na ito sa PBA ay kontrata na lamang pala ang kulang rito. At nilinaw rin ni PBA Commissioner Willie Marcial na okay na nga raw sila nung team owner na kung saan nakausap na nga ni Kume nung isang araw nga po na kung saan nasa Europe nga raw po yung nasabing team owner. At batay sa paglilinaw, tuloy na tuloy na nga kung tutuusin na itong team ng Hong Kong Eastern sa PBA dahil gagawa na lang pala ng kontrata or kasulatan ang kulang rito. At about sa import, pumayag na rin ang Hong Kong Eastern na isa lang ang allowed na import. Pero pwede naman daw magpalit basta base or nakabase sa regulations ng PBA. At speaking of import nga pala, no height limit na nga po ang PBA Commissioner's Cup. So dito makakakita na muli tayo ng mga naglalakihang import talaga. At karagdagan lamang po, sa mga hindi nga po familiar sa team ng Hong Kong Eastern, ito nga po yung team na dating pinaglalaruan ni Christian Standhardinger noon sa ABL. Bago nga siya magpa-draft sa PBA noon.